Eto mga Lods, day three na. Yung ano namin, nag-test kami ng para sa COVID. Hindi naman, hindi naman COVID yung ano na, siguro dala lang talaga ito ng panahon na trangkaso na pag inuubo, eh parang hinahalo, hinahalo ka yung sa dito sa sikmura mo. <coughs> Masakit pag uh, ano, pag inubo. Dalawa na kami ni Missus na hawa na siya sa akin. Ayun na siya. Ayun, dalawa na kami may sakit. Kaya <coughs> ah, puro kami ano, umu-order na kami by ano na lang, uh, Instacart. Yun dat, yung, yung, yung ginagawa namin ano, pag nag-i-Instacart, <coughs> nagsha-shopping kami at at uh, para sa mga ibang tao. <coughs> Ay nako. Ngayon kami naman ang umu-order sa Instacart na pagsha-shopping kami. Ayun. May mga bagong gamot kami. Katulad ng NyQuil tsaka DayQuil. Yeah. Ay, eto siya. Eto sila mga Lods. Oh. Ayan. Ayun. Dito lang kami sa kwarto at hindi namin na ano, pinapa-spread yung ano, yung ubo. Kasi na hindi kaya ito ng mga bata na pag inubo eh halos parang ano, parang ilalabas yung laman, mga laman sa loob ng ano mo, ng tiyan mo. Sakit sobra. Ah, eh. Okay. Ito na lang po yung may bablog ko sa ano, sa hanggang siguro gumaling kami. Okay po mga Lods, at sana huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, Joshmar Mix Vlog po. At uh, like and share and click na rin po yung notification bell para updated po, updated po kayo sa aming mga video na-upload at nangyayari po dito dito sa amin, maging sa aming pong pagtatrabaho. Okay po, hanggang dito na lang po at maraming maraming po salamat.